So good day sa inyo mga paps. So magpapalit tayo dito ng racing carb sa Keeway Icon. I-replace natin yung stock carb kasi humagok. So try natin. Kasya naman yung stock manifold dito. So wala namang problema. Higpitan nyo lang na may diskarte nyo lang sa pagpasok kasi medyo masikip talaga. So ganito yung position niya dito. So ito na nga, nailagay na natin mga paps. Wala munang throttle cable kasi hahanap pa tayo. So kinamay ko muna. Okay naman yung ano niya, idle niya. Wala na siyang hagok kapag tinataas na yung piston. Kapag magsisilinyador na, okay na. Kasi yung stock carb nito is na-stock lang siya ng two weeks, halos two weeks. Namuo na yung gas, tapos nung nilinisan ko, nawala na yung mga bara, pero humagok na siya. Umaandar siya, one push start lang. Pero kapag magsisilinyador ka na, namamatay na makina. Parang kinakapos na siya ng hangin. Yun pala yung ano, throttle cable na diaphragm. Ay, throttle cable. Yung ano, stock niya is diaphragm type na carburetor. So ito yung stock na kable ng Icon. Tatanggalin na natin yung mga paps kasi hindi na yan kailangan. Papalit tayo ng pang racing carb talaga. So itong stock manifold, okay naman. Tapos itong manifold papuntang air cleaner, okay naman. Wala naman siyang problema sa fitment. So ito yung stock niya. Wala na to, kahit bago pa tong Icon, wala pang one year. Magkakaproblema kagad. Siguro yung rubber doon, pero wala pa walang butas doon sa piston nun. Dun sa diaphragm. Siguro ano lang talaga. May ibang cost to. So ito na nga, babaklasin natin yung mga ano, kahan nito sa harap kasi tatanggalin natin yung stock na throttle cable, yung dalawa. Kasi hindi yung pwede sa racing carb. So maraming tornilyo to mga na Icon. Diskarte lang sa pagtanggal nyo at sa pagpapagapang ng throttle cable. Ito palang racing carb na to is twenty-eight millimeter. Nakalimutan ko na yung brand kung ano eh. Yung stock ko lang dito yun sa shop. Trinay ko, tinono ko, nilinisan ko. Okay naman siya. Okay yung idle niya. Napaka-smooth ng ano, ng acceleration. Kaya ito, ito na lang yung kakabit namin instead na magbumili ng diaphragm na carb ulit. Medyo mamamahalan si tropa. Kaya itong ano, stock ko muna ng racing carb na nakita ko dito sa shop. Okay pa naman to eh. Pinagpalitan din to. Galing sa Mio. So ayan, hinugot ko na dyan yung ano, yung stock na throttle cable. Dalawa kasi yun eh.
Stock, ano na tong motor na to eh, may one week na to ngayon dito sa tindahan kasi wala akong mahanap talagang ano eh. Naalala ko lang kahapon na may racing carb pala ako. Kaya kinabukasan, binaklas ko, tinry ko, okay naman. Kaya pansamantagal, ito na munang gagamitin ng tropa. Kasi wala na akong ibang idea eh. One week ako halos nag ano, nagtono ng carb nito. Nalinis ko, bagong bago pa, wala talaga, humagok talaga kahit hindi naman butas yung vacuum hose. So kaya eh, ito na. Ito na yung ano, throttle cable ng ano, racing carb. Yung stock handle pa rin ang ginamit ko, okay naman. Pasok naman yung thread sa throttle cable ng ano, racing carb na mahaba. So ayan na yung pwesto niya mga paps. Binutasan ko lang dito sa may compartment kasi sasayad talaga eh kapag linapat na yung compartment box. So paandarin na natin mga paps. Try na natin yung gawa natin. Hindi naman ipit yung ano, throttle cable na binutas ko dun sa compartment. Okay naman siya. Kapag maggagamit ka lang ng silinyador, make sure na isagad mo pabalik kasi parang nagwa-wild siya. Pero kapag sinagad mo, wala naman. Epekto na siguro ng kalumaan ng throttle cable. Hindi kasi yung bago. Kasabay ito ng racing carb. Siguro mga two years na rin itong stock. Kinalawang na. Linagyan ko na lang ng oil para maging smooth kahit papaano. So okay naman yung gawa natin mga paps. Okay naman yung ano, wala nang hagok. Okay na siya. Sana okay to. Matipid to sa gas kasi natuno naman. Pero ewan natin. Try natin, obserbahan. So ito yung diskarte ko mga paps. Binutasan ko ng malaki kasi may butas naman talaga dyan dalawa. Linakihan ko lang yung isa. So maraming salamat sa inyo sa panonood mga paps. Sana may natutunan kayo, lalong lalo na sa icon ninyo. Salamat.